Yellow, yellow, mga katigang. Ito yung second round ko. <laughs> Puro seafood pa rin. Kasi ito yung ano, ito yung mahal eh. Para masulit mo eh. Ito, dalawang klaseng ano, hipon. May hubad at saka yung may head on at saka kaliskis pa. Ah, shell pa. <laughs> At saka yung kumuha ko yung dalawang ano, crayfish at saka isang crabs. Fried crabs ito eh. Pero hindi naman masyadong masarap sa akin yan. Eh, ito yung ano, pangalawang round ko. Tikman natin yung ano, yung hubad. Ay, ito pala nakuha ko. <laughs> Yung baby corn. Baby corn pala. Kasi dito, mura pero masarap.
May lasa.
May lasa. <laughs> Hindi masyadong maraming choices pero malasa. Okie dokie, mga katigang. See you in third round. <laughs> Bye-bye.